Spotted si Paulo Avelino patungo sa isang village kung saan naninirahan si Miss Kim Chiu. Confirm pala talaga ang kwento ng mga kapatid. Tumira na nga talaga at kasama si Kim Chiu. Mainam na rin iyon para walang Xian Lim na makalapit pa. Para naman makapahinga na maayos si Kim Chiu. Alam niyo naman puro trabaho lang ang iniisip niyan at mahal sa buhay. Walang inaapakang tao kaya mga bashers panay ang iyak. Hindi nila mapabagsak ang aktres. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, maaasahan yan si Papi. Kahit hindi natin ipaalala na alagaan si Idol, gagawin at gagawin. Ganoon niya kamahal ito. Since naging close sila, ganyan na kumilos. Assurance na maitatawag. Marami na nga rin nakakapansin every time na may morning routine sila, like fun run na event, isa lang din ang ginagamit nilang inuman. Salo sa isang coffee, salo sa water, panigurado pati sa pagkain, ganoon din sila. Ayon pa sa isang komento, nakakatawa yung sinasabi ng bashers na ginagawa lang ito ni Paulo Avelino dahil sa trabaho. Dahil alam daw umano kung gaano kalakas ang KimPau sa masa. Naku po, haters. Hayaan na lang namin kayo sa mga madudumi niyong isip. Ang mahalaga, alam namin na genuine ang love ni Papi kay Kimi. Hindi yan tumatanggap ng multiple project sa isang love team. Kay Kim Chiu lang ito ginagawa. Ang swerte nga rin ni Paulo Avelino sa mga kapatid ni Kimi. Biruin mo, sinorpresa pa ngayong kaarawan niya. Kilig overload.